Isang masayang araw po. Dito po ulit muna tayo sa ating mga palakihin. Nabigyan na po ng damo kaya nanganginain na sila dyan. <clears throat> Ito po yung ating second batch. forty heads po ang mga ito. Nadadagdagan na po ang kanilang pagpapakain. Mabilis na pong kumain yung ating mga alaga. Kaya sa Pampasko ay may mga ready na po tayo sa mga ito. Ito naman po yung ating first batch ng mga palakihin. thirty-four na lang po ang mga ito. Gawa ng inalis natin yung limang maliliit para nga po makahabol-habol sa kanilang paglaki. Ilinipat natin sila upang um, mag, hindi po na tatalo, hindi po huli sa pakain. Ito rin po ang ating pagkukunan ng mga gagawin pang mga dumalaga. June born po, karamihan sa mga ito. Meron po tayong mga July born din. So tamang-tama po mga yon, Pasko at Bagong Taon. At uh, ito po ang ating last batch, forty heads din po ang mga ito. At dito po natin ilalagay ang kasunod na aawatin natin. So yan po ang ating ginawa. Ito po ang lumang design ng pakainan. Ito po yung bagong design na tinapingan natin. four inches po. Yung buong haba. Buhos po yan. Nagpako lang po tayo at naglagay ng alambre para may kakapitan ang simento. <clears throat> Excuse me po.
Titingnan po natin kung effective na yan. Kasi mas kaunti po ang gastos ng ginawa kong sistemang ito kaysa sa sisimentuhan natin ng buo itong labas. Kasi po kung sisimentuhan natin yan, dapat minimum na mga two inches din ang simento at siguro po ay mga two to three feet ang magiging lapad niya. Kasi uh, kung manipis po ang simento, mabubungkal ng ating mga alaga, magkakawasak-wasak lang po yung ating gagawing sahig. So yan po ang aming unang design. Makikita po natin kung hindi na magdudumi ang kanilang ang loob nitong kanilang pakainan. Kasi po yung mga itinaas nating pakainan doon sa mga bago nating ginawang kulungan ay hindi na po nagdudumi yung loob ng pakainan mula nung iangat namin yung ating labi ng kanilang pakainan. Tapos uh, gusto ko rin lang pong i-discuss na kung nagpaparami kayo ng mga baboy po, katulad nitong ginagawa namin, uh, marami po ang kailangan yung konsiderasyon na kailangang pag-isipan, hindi lang po yung pagpapakain. Kasi po, uh, dito sa aking farm, ang meron pong um, parang pong may holding capacity lang ang lupa. Uh, hanap lang po ako ng maayos na pwesto, discuss natin ng mabuti ang ibig kong sabihin. Ito po ang ating second breeding pen. Mas nakababata po ang ating mga inahin dito, pero hindi po ito ang ating mga pinakabatang inahin. Nandun po sa dinedevelop nating third pen, yung ating mga pinakabatang mga inahin. Ito pong mga inahin natin dito ay going mga two and a half na po uh, years old. Karamihan po sa mga ito ay mga survivor nung nagkasakit tayo uh, two years ago na po yon. Doon po nakapwesto sa ating likuran kung saan po nanakaw yung ating dalawang dumalaga.
So, yun po, nagkasakit yung ating mga alaga nun. Yun po ang isa nyong kailangang i-consider ng maayos kung magpaparami kayo. Kasi po, yung threat ng pagkakasakit ay mas lumalaki habang dumadami ang ating mga alaga. Gawa po ng siguro marami rin ang pwedeng tamaan ng bakterya o virus man sa ating mga alaga. So yun nga po sinasabi ko, parang may holding capacity o threshold ang laki ng lupa. Siguro po kasama yon sa density o dami ng alaga na pwede nating palakihin sa per square meter o per hectare ng ating pag-aalagaan. So kung mag-aalaga lang po kayo ng isa, dalawang native, maaring wala na kayong maraming gagawin kundi pakainin lang. Pero pag dumadami po ang ating mga alaga, kailangan nyo na ring mag-consider o pag-isipan kung ano pang ibang bagay na kailangan nyong gawin. Kasi nung una po, itong mga alaga ko pagala lang. Dahil po nag-aalaga kami ng mga broiler dito nung araw, hindi man po kami masyadong nagpapakain. Gawa nung mga laglag po. At yung ipot ng manok ay kanilang kinakain. At uh, dun lang po based ang kanilang diet mostly. So pag walang manok, tsaka lang po ako nakakuha ng kaunting darak at iba pang available na may pakakain para hindi naman po sila masyadong mamayat. Pero nung dumami po ang alaga ko nung araw noon din, bigla po kaming namatayan. At nung magkonsulta ko, cholera daw po. Kaya nag-umpisa kaming magbakuna ng hog cholera. O. Tapos po, nitong huli nga, namatayan uli tayo. Akala po namin ay A S F dahil sunod-sunod yung namatay. Pagkatapos po, biglang tumigil. Tapos after ilang weeks, nag-umpisa po uli. Nagbibigay na po ako ng hog cholera vaccine noon, kaya hindi ko na iniisip na hog cholera pa rin yon. Lumabas po na respiratory naman yung aming naging problema. So dahil nga po dumadami yung ating mga alaga, parami na po uli ang aking mga biik noon. Nag, last year po yon, nagsabi nga po ako kay Kafarmer na meron akong one hundred sixty-four plus na pampasko lang. Kaya tuwan-tuwa po si Kafarmer noon, hindi niya na daw kailangan maghanap pa ng pagkukunan ng pampasko. Maiba lang po ako, ito po si Puti.
Pito po ang kanyang naging anak. So kasama po yan si Puti sa mga survivor, na, survivor natin nung unang tinamaan tayo na dun sa likod sila lumaki. So balik lang po ako sa ating topic. Ngayon naman po, ang naging problema ko, tatlo na po ang umanak, hindi naman po magkakasunod yon, na merong mga mummified fetuses sa paglabas ng kanilang mga biik. So nagtanong-tanong po uli ako, ano ang posibleng panggagalingan ng mummified na fetuses? At ang sabi po sa akin ng tatlo sa mga nakausap kong vet, pare-pareho po sila ng sinabi na malamang ang pinaka malamang na panggagalingan ng mummified fetus ay ang parvo. So sabi po sa akin, mag-consider ka kung kailangan mo na rin mag-introduce ng parvovirus na ituturok po sa ating mga inahin bago sila makastahan. So sa sitwasyon ko po, ang pinaka-practical na paggawa nun, ah, pagkakapunin na po namin at tuturukan ng Respisure ang mga biik, nun po namin tuturukan din ng parvovirus ang ating mga inahin, gawa ng nasa fourteen days po yung mga biik nun eh. So ibig sabihin, in about fourteen days din, ay manganganak na, ay maglalandi na yung ating inahin. Kasi sa obserbasyon ko po, ang napapansin ko, ang mga inahin natin ay one month after ng manganak ay nagpapakasta na. At kaya po karamihan sa ating mga alaga ay every five months ang kanilang nagiging pag-anak. So yan po ang gusto kong i-emphasize lang sa ating video ngayon, na kung magpaparami po kayo, dapat ititreat na po natin ang ating sarili na parang commercial piggery. Hindi po ako sure kung ano ang talagang threshold ng ating mga alagang native sa mga sakit. Pero yun nga po ang napansin ko, pag dumadami ang aming mga alaga, kuminsan po parang siguro nagkaka-correction, biglang may papasok na sakit na marami po ang namamatay. Kaya ngayon po, lagi akong nakikipag-usap sa mga kaibigan ko na may mga commercial piggery. Nagtatanong po ako ng kanilang mga medication at vaccination programs.
Ang importante lang po, kung magme-medicate man tayo, ay maging responsible naman tayo sa paggamit. Lalo na po sa mga antibiotic. Huwag po kayong basta magtuturok, magkonsulta po kayo sa mga technician o veterinarian para tama ang inyong pagbibigay at napaka-importante po ang withholding withdrawal period. Meron pong withdrawal period ang mga antibiotic na para hindi makaapekto sa health ng mga tao naman. Kaya nga po ako, nagbibigay lang ako ng antibiotic sa mga inahin, sa mga biik po, up to two months lang ako nagbibigay ng antibiotic din. Gawa ng karamihan po ng anti- mga antibiotic ay nasa mga ten to twenty days ang withdrawal period. Hindi na pali pong madoble, matriple yung withdrawal period para pag ilinabas natin yung mga alaga ay sure na tayo na wala na sa sistema nila yung gamot. Para po hindi mag-cause ng uh, resistance sa tao rin. Kasi yan po ang isang malaking problema, kaya po nagkakaroon ng microbial resistance, hindi lang sa maling paggamit ng antibiotiko sa mga tao, pero ganoon din po sa mga hayop. Kasi po kung may maiiwan na residual antibiotic sa karne ng ating ibebenta, yan po ay magiging problema rin. So yun lang po ang inyong pag-isipan. Kung magpaparami po kayo ng mga alaga, dapat po ay mas maging concerned kayo sa magiging programa ninyo sa vaccination at uh, iba pang health protocols. So yan po ang aking maisi-share ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.